Saka sa mga local government units, mga MHO, na talagang coordinated sa pag yung masyadong adamant, talagang grabe sila grabe ang suporta nila at grabe din ang okay. Pero syempre, parte ng trabaho 'yon. So, sama-sama tayong lahat dito, mga kababayan. At syempre, maraming salamat din sa ating Poong Maykapal na gumagabay pa rin sa ating lahat. At sana ang sa Marinduque, hopefully, matalo natin ang sakit na COVID at maging COVID-free sana tayo. At muli po, sana walang mawalan ng pag-asa. Konting tiis na lang, makakahinga na sana, makakahinga na tayo. So, hopefully, konting dasal, konting tiis. Yun lang ang mapapayo ko at parating iisipin na parating may pag-asa. Maraming salamat po.
Salamat po, Doc Vertuccio. Ay, Doc Saho. Sorry, na-miss ko si Doc Vertuccio. <laughs> Ayan, so bagaman hindi po nakarating si Dr. Vertuccio, alam ko po na ganun din ang sobrang effort po niya sa pagtulong sa atin pong mga nurses, sa mga nursing attendants na nandito, dahil siya po yung talagang nag-manage po dun sa ating mga pasyente. So, hindi man po siya nakarating, saludo din po kami kay Dr. Vertuccio. So ngayon naman po ay huli nating papakinggan ang isang pananalita mula po sa Chief of Hospital. Wala pong iba kundi si Dr. Edgar Ancheta.
Ayun, magandang hapon sa atin lahat. At sigurado ako tayo ay pinagpapala pa rin. Ha? Napakarami nating mga <clears throat> successes, mga tagumpay na kailangan nating una ipagpasalamat sa ating Panginoon, no, sa ating Poong Maykapal. At bakit kung tayo lahat dito ngayon ay binibilang natin yung ating success. Una, yung paggaling ng ating pasyente, no? Hindi nag-progress yung kanilang kondisyon, hindi nag-deteriorate or hindi naging severe, ano? Pangalawa, tayong lahat dito, kahit na may history tayo ng exposure sa COVID positive, ay malusog pa rin tayo, no? Tulad ni <laughs> Kyle. Naka-complete PPE yan, kaya siguradong hindi mahawa yan. No? So tayo pa rin ay malusog pa rin tayong lahat. Yun ang mga bagay na kailangan nating ipagpasalamat sa ating Panginoon. So tuloy-tuloy pa rin tayong ginagampanan ng ating mga duties, mga trabaho natin. Yung batch 4, patapos na kayo. You deserve the next 14 days mag-rest kayo, pahinga muna kayo. Yun ang ating protocol dito. After ng duty na 14 days, pahinga tayo ng 14 days. Magpalakas kayo ng inyong immune system. Hindi kayo pwedeng magkasakit kasi once na magkasakit kayo, masasubject ulit kayo for another extension ng inyong isolation or quarantine. No? Sa ating mga support staff, nandito sila. Unang-una si Ma'am Lori. Yeah. <laughs> Na kapag wala na kayong PPE na supplies, si Ma'am Lori ang inyong kukulitin. Nandito si Cherry sa ating secretariat, lahat ng mga paperworks, ang daming reports na isinasubmit natin sa region, nandyan sila, no? Lalo na si syempre, si Ma'am Shirley na <laughs> laging ang comment niya kapag natotoxic na siya, kakaloka na, hindi ko na kaya. No, nandyan. <laughs> So, ayun. Siyempre, lalo-lalo na, ay, nandito yung mga doctors natin. Yeah. <laughs> No? Si Dr. Bertuccio pala, nagbiglang nagkaroon ng pasyente kaya hindi siya nakarating ngayon. Pero lalong-lalo na, actually kami, ako, si Ma'am Shirley, yung ibang mga doctors natin, kami lang ay tinatawag na backliner. Support, ano? Ang totoong frontliner ay kayo mismo, kayong nandyan. Kasi kayo mismo ang lumalapit at humahawak at nagmo-monitor, nagkumukuha ng vital signs ng pasyente, ano. So talagang ang aming paghanga sa inyo, talagang ganun na lang. So sana kung meron man kayong mga request, tulad kanina nababasa ko napakainit dun sa loob, kailangan ng tubig, hindi natin pwedeng palampasin yon. Kailangan maibigay. No? So papasok na yung asan ng batch 5?
<laughs> Ngayon ang first day ng duty ninyo, kaya pala hindi pa kayo naka-uniform. Pero once na nakapasok na kayo doon, hindi na kayo makakaalis for the next 14 days at saka additional 14 days na quarantine. So, good luck sa batch 5. Congratulations din maliban sa pasyente, congratulations sa batch 4. Ayun. Sana magtulungan tayong lahat, yung ating success ay sa atin lahat ito. Ayun. So, maraming salamat sa inyong support.
Yes! <laughs> Ayan. Thank you po, Doc Ed. At syempre, alam namin na tulad po ng mga nandito, kaya po pinapunta dito ang atin pong mga taga-admin. Nandito rin po sila to support you sapagkat wala man po kami sa loob na nagbabantay ng pasyente, kayo naman po ay patuloy na nagiging malakas, matatag para po sila po ay pangalagaan at bantayan. So saludo po kami sa inyo. Ang buong MPH po ay saludo sa inyong lahat. At ang amin pong dasal, sana ay wala pong magkasakit sa inyo. At sana po ay yung atin pong mga kababayan ay patuloy na suportahan din kayo. Huwag sana tayong ma-discriminate dahil tayo po ay nandito. Salamat po ng marami. At ngayon po ay atin pong isisend na po pauwi ang atin pong mga pasyente. Alam po namin inip na inip na po sila dahil ilang araw po sila, 14 days din silang nandito, 2 linggo silang nandito at tiniis na hindi makasama ang kanilang mga mahal sa buhay. So ngayon po ay atin po silang tatawagin dito po sa atin pong harapan para po.